Good afternoon, everyone. Kumusta po ang lahat? Kumusta po kayo? Ah, kami kami dito lagi ah, tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Hindi pa <laughs> hindi pa tumitigil yung ulan sa amin dito sa Pampanga. Um,
This is
sila Amon nag-half day lang today. Ah, since Monday. Ah, hindi. Nung Monday pumasok pa sila. Pagka Tuesday, hindi na sila nakapasok. Tuesday, Wednesday, and Thursday. So kanina nag-half day sila. Tapos ngayon, ah, nasa, nasa labas si Amon. Nagta-tablet. Yan. So ito guys ang aming weather ngayon. Pakita ko sa inyo. Yan. So medyo ano pa rin talaga yung aming weather. Hindi maganda. Kasi tuloy-tuloy na ano yan eh. Tuloy-tuloy na ulan. Hindi, hindi na natapos. Kaya ngayon nagliligpit ako ng mga sinampay kasi yung aming sinampay is nakasampay siya since Monday pa. Kaya kailangan ko nang iligpit. Tuyo na rin naman. Kaya lang hindi talaga katulad ng pag may araw na mabilis lang magpatuyo. Ito ngayon hindi. Tulad ng sabi ko, since Monday pa siya nakasampay, kaya kailangan ko na, kailangan ko na rin siyang iligpit. Anyway, dito yung mga sinampay ko. Yan. Okay. Yan. So, nagliligpit na talaga ako kanina pa. Yung mga sinanag, nililigpit ko na siya para medyo maaliwalas naman. Dahil lalaba na naman. Tapos, magpa, mag, sa, mag-aan-ano lang. Kaya kailangan iligpit ko na.
Not brush. Uh,
So, yung paglalaba, si Daddy ang naglalaba.
yeah.
Ako kasi, hindi ako pwede. At saka, hindi ko rin talaga favorite maglaba. Ever since, hindi ko favorite ang paglalaba. Maglig, mag, ano na lang ako, maglinis na lang ako ng bahay. Pero yung paglalaba, <laughs> hindi ko talaga gusto. So guys, sana okay lang kayo.
She isn't wearing
Medyo Mahirap pag tag-ulan, ano, tuloy-tuloy na ulan. Okay lang kung uulan yung minsan-minsan, gano'n. Pero yung ilang araw na naulan, medyo parang hindi na siya, ano, komportable. Hindi siya ma, ano, hindi na siya maganda.
That looks like your childhood dress, right? Tell me that looks like
Kaso pag ganitong buwan talaga, ito talaga yung buwan ng tag-ulan. Bagyo.
this one kind of.
Diba? Yung bagyo kasi, magmula kay bagyong um, Ferdie, nagtuloy-tuloy siya, no?
I think I like this. So this is
Yun. So may bagyo na naman na katatapos lang. So hopefully, hopefully wala na, wala na muna. Umaraw naman sana ng kahit konti para ano siya, um, makaano naman tayo ng, ng maayos, no?
Sassy, look at her.
Yan. So guys, um, stay safe and happy weekend, everyone.
She has striped socks. Look at that. I just that.
Happy weekend po tayo sa ating lahat. Kung hindi naman kailangan lumabas, wag na muna tayong lumabas habang maulan-ulan pa kasi uso ang sakit. Hindi pa tayo
Really cute.
um, kailangan mag mamasyal.
Oh,
So happy weekend, guys. Hanggang dito na lang siguro to. Tapusin ko na to. Para
let's see, what's her color?
kasi lang.
Ooh, there's lots of awesome skirt. After choosing the most perfect skirt I can find. Well, the most
Okay. Pinaano ko yung mga ano.
I think like this because other hair her dress kind of
Hirap.
Yeah, I think that's it.
Yan, sige guys. Medyo nagloloko ata yung cellphone ko.
See?
Biglang nag-aano siya eh. Biglang nag-i-stop. Kaya ayusin ko na muna, guys.
Oh yeah.
Okay. Bye everyone. Dali, paano ko muna si Amon. Nandito sa labas si Amon. Amon, say hi.
Hi.
Nagtatablet. Yan. Wala naman silang module eh. Kaya, okay guys, thank you so much. Thank you for watching. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe. Happy weekend everyone. Bye-bye. See you again.